Kasi may apat na puno, so ililipat ko siya dun sa taas.
Saan yan konektado?
<laughs> Nakakapagod. So, kukuha din tayo ng tangkay ng kamuting kahoy. Dahil off duty na, dito naman tayo sa paligid maghanap ng mga malalamon. Pakita ko lang aking patola. So, pupunta tayo sa baba para maghanap pa ng ibang masasahog.
Mama, tignan mo ito.
Susubukan natin tingnan ulit ang laman ng gabi. Baka sakaling may makukuha talaga tayo. So, bunutin ko to kasi may apat na puno. So, ililipat ko siya dun sa taas. Kasi nagtumpok lang sila eh. So, ayan oh. Suloy ng gabi. So, ito itatanim natin dun sa taas. Kasi may bakante doong lote. Tatlong puno. Ayun. Dahil ito ay ano ba ito? Kukuha din tayo dito ng ano.
Ikat.
So, kukuha din tayo ng tangkay ng kamuting kahoy kasi itatanim din natin. Tadang! Isa pa. Magtanim ay di biro.
Dito, mayroon tayo nakita dito Black Panther.
Wala, may laman siya. Ito.
Oh.
Hoy, malaglag ka dyan, be. Ito. Aray.
Saan yan konektado? Putol.
Tadang! May laman siya. Wah! <laughs> Nakakapagod. Dito kayo, sunod ng sunod kayo ha. Pag kayo nalaglag dyan ha.
Kuha tayo kamote, ma.
Na doon.
Yun!
Aray.
Kamote. Yun!
Bibiro ang magsasaka ha. Kala nyo. <laughs> Pero masaya.
Araw ay bibiro.
Masaya bilang magsasaka. Ay, grabe yung pawis ko, girl. So, maghanap pa tayo.
Baya.
<laughs>
Tanggalin eh. Yan. Ay, natanggal mo.
Ah! Testing lang naman kung may laman. So, meron naman talaga, pero maliit. Tsadang. Aray ko.
Ito, baril ko para
Itatanim ko.
Baril ko yun. Oh, yan.
Why? Ang laki! Malaki! Malaki!